LizaSoberano at JeffreyOh, confirmed magkasama, may relasyon na nga ba? Kasalukuyang pinag-uusapan ang umano'y kumpirmasyon ng relasyon ni Liza Soberano at ang kanyang manager na si JeffreyOh, na itinuturing na kanyang bagong kasintahan. Naudlot ang balitang ito nang mahagip ng kamera ang dalawa na magkasama sa isang okasyon. Makikita sa isang video ang sitwasyon kung saan nasa likod ni Liza si Jeffrey, at nang mapansin nito na nahagip sila ng kamera, nagpakita siya ng pag-aalinlangan at sinubukan pang lumihis at magtago upang hindi makunan. Ang mga tagahanga at netizens ay naging mapanuri sa mga galaw ng dalawa, lalo na't maraming haka-haka ang umiikot tungkol sa kanilang relasyon. Hindi maikakaila na tila may espesyal na koneksyon sa pagitan ni Liza at Jeffrey, na naging dahilan upang ang kanilang mga tagasunod ay magbigay ng iba't ibang opinyon at reaksyon. Marami ang nagtanong kung may katotohanan ang balitang ito, at kung paano nakaapekto ang kanilang relasyon sa karera ni Liza. Sa kanyang mga nakaraang pahayag, tila hindi siya nagbigay ng tuwirang sagot tungkol sa estado ng kanilang relasyon, na nagdulot lamang ng higit pang intriga sa mga tao.
Sa social media, ang mga fans at followers ni Liza ay masigasig na nagbabahagi ng kanilang mga saloobin at opinyon. Ang ilan sa kanila ay nagpapahayag ng suporta, habang ang iba naman ay nag-aalala kung ang ganitong sitwasyon ay makakaapekto sa kanyang reputasyon at karera sa showbiz. Dahil sa pagkakapansin sa kanilang dalawa, nag-udyok ito ng mas maraming spekulasyon. May mga nagtanong kung sila ba ay talagang nag-uusap ng romantiko o kung ang kanilang relasyon ay nananatiling professional. Isang bahagi ng publiko ang umaasa na sana ay maging masaya si Liza, anuman ang kalagayan ng kanilang relasyon. Bilang isang sikat na personalidad, laging nasa ilalim ng mata ng publiko si Liza. Ang kanyang mga desisyon, mula sa mga proyekto hanggang sa kanyang personal na buhay, ay kadalasang pinag-uusapan at tinatalakay. Ang anumang balita tungkol sa kanya ay agad na nagiging trending sa social media, at ang kanyang mga tagasunod ay laging umaasa na makakita ng updates mula sa kanya. Mahalaga ring isaalang-alang na si Liza ay hindi lamang isang artista kundi isang inspirasyon sa maraming kabataan. Ang kanyang mga pinagdaraanan, maging sa larangan ng pag-ibig o karera, ay nagiging inspirasyon para sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng mga ganitong balita, patuloy ang kanyang pagsusumikap na ipakita ang kanyang galing sa pag-arte at ang kanyang pagmamalasakit sa kanyang mga taga-suporta.
Habang tumutok sa isyong ito, inaasahan ng marami na magiging malinaw ang lahat sa hinaharap. Kung mayroong totoong relasyon sa pagitan nila ni Jeffrey, umaasa ang kanyang mga tagahanga na ito ay magiging positibong karanasan para kay Liza. Gayun din, sana ay hindi ito magdulot ng anumang stress o problema sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Sa huli, ang tanging hangarin ng lahat ay ang kaligayahan at tagumpay ni Liza, anuman ang estado ng kanyang puso. Kung ang relasyon nila ni Jeffrey ay totoo, sana ito ay maging magandang simula para sa kanilang dalawa, at maging inspirasyon din para sa iba. Hanggang sa makuha ang opisyal na pahayag mula kay Liza, ang mga tagahanga ay magpapatuloy sa kanilang pagsubaybay at pagsuporta sa kanya.
Ano nga ba talaga ang totoo mga ka-trend vibes? May relasyon nga ba sina Liza at Jeffrey? Hiwalay na nga ba sina Enrique at Liza? Just comment below.